Boss, boss! Agahan pa natin mga boss. Yes, boss, ikaw na nanonood sa atin. Good morning, good morning. Lalakad tayo sa plaza ng Lambunao. Yan. Kape na kayo, kape. Meron tayo ditong hawak na yan, fifty pesos. Marami na rin nakatambay. So maghanap tayo ng lugar. <clears throat> Hawas ang bola. Kung saan natin pwedeng ilagay ito. Yan. Kung taga Lambunao ka, ah, at matimingan mong dito ka ngayon, kung wala man dito, malapit ka lang dito. So ikaw na bahala maghanap. Ang load lang ito mga idol, fifty pesos yun. Ikot muna tayo. Ganda ng kanilang ano, Government Center of Lambunao. Share, share video, share video sa mga taga Lambunao. Yan. Na tayo ng lugar na pwedeng paglagyan ng ating fifty pesos. Okay, ikot muna tayo, ikot, ikot. Hindi tayo makakaikot dito. Dito muna. Ikot lang, ikot. May mga tumatakbo, naglalakad, papapawis. Pero parang walang daan dito sa dulo. Tinambakan pa ng gamit ng perya. Ay, ah, dumaan sila. Totoo yan ha. Sabi ni Pepe yan.
Wow.
<clears throat> Hindi naman to, kahit mabasa to, hindi naman to masisira agad. Balik tayo, walang nadadaan dito.
Kaya banda pwede dito. Shout out dyan sa ta- taga Lambunao, Iloilo. Hanap tayo ng paglalagyan ng ating singkwenta pesos mga idol. Medyo maingay yung mga sasakyan natin. Uy, may basura. Sa basura na lang kaya. <laughs> Baka maitapon pa yan. May kalachuchi. Kalachuchi! Yan. Pag na-timingan mo ngayong umaga, October one. Ang ganda. Simbahan. Parang dito ako gusto umiwan ah. Sipit kaya sa ugat ng mga puno dito. Pwede rin dyan. Hanap tayo ng maganda. Kaya dito sa ilalim. Dito na lang. Dito na lang. <clears throat> Sipit ko dyan. singkwenta. Yung simbahan ha. Ito yung singkwenta. Ipit ko dito. Diyan, diyan, diyan.
Wow.
Tapos balikan natin bukas. O kaya bukas. Hindi naman kagad mababasa yan ng ano. Yan, pang-load mo, Lodi. Pang-load mo, boss. Sa'yo na yan, boss, pag nakita ka, boss. Yan, sa hindi pa nakapollow, please follow para po ma-update kayo sa ating mga videos. Okay, bye.